Alam mo ba na mataas ang suicide rate sa South Korea? May mga estudyanteng nagbubuwis ng buhay para sa kanilang pag-aaral. Ayon sa datos, isa ang South Korea sa may pinakamalaking suicide rate sa buong mundo. Hindi lang ito sa mga kabataan, kundi pati na rin sa mga matatanda. Maraming senior citizen ang naghihirap mag-isa, walang suporta sa pamilya at mas pinipiling wakasan ang sariling buhay. Akala natin na ang Korea ay perfect country na dahil sa mabilis na pag-usbong ng kanilang agrikultura, kung saan mas nangingibabaw ito kesa sa Pilipinas. Ayon sa datos, na ikalabing tatlo sa pinakamayamang bansa sa buong mundo ang South Korea. May nominal G D P approximately one point seven trillion U S dollar. Ang Korea ay parang ginawa ng isang imahinasyon, mabilis ang dinisenyo upang mapabilib ang mundo. Mga nagagandahan at nagagwapuhang tao ay dito mo makikita. Ngunit ang sikat at napakagandang lungsod na ito ay may tinatago palang isang sikreto na hindi alam ng karamihan. Pero bago tayo magpatuloy ay mag-subscribe ka na, palike na din ang video at mag-comment ka dyan sa ibaba tungkol sa topic natin. Kapag naririnig natin ang South Korea, ang pumapasok agad sa isipan natin ay K-pop, K-drama, teknolohiya at makulay na lungsod. Pero sa likod ng makikinang na ilaw at kasikatan, may madilim na katotohanang tinatago ang South Korea na bihira lamang pag-usapan. Una na dyan ay ang pressure sa pag-aaral. Ang edukasyon sa South Korea ay parang isang labanan na kailangan mong ialay ang buhay mo. Araw-araw, libo-libong estudyante ang nag-aaral ng higit dose oras para lang makapasok sa magandang unibersidad. Dahil ang college entrance exam sa mga unibersidad sa South Korea ay talagang lintik, napakahirap. Sinasabi nga ng ibang mga Korean na ang pagsusulit na ito ay parang buhay at kamatayan. Dahil dito, maraming mga kabataan ang dumaranas ng matinding stress, anxiety at minsan nagtatapos sa pagkamatay. Mataas na suicide rate. Gaya ng nabanggit ko kanina, may mga estudyanteng nagbubuwis ng buhay para sa kanilang pag-aaral. Ayon sa datos, isa ang South Korea sa may pinakamataas na suicide rate sa buong mundo. Hindi lang ito sa mga kabataan kundi pati na rin sa mga matatanda. Maraming senior citizen ang naghihirap mag-isa, walang suporta ng pamilya at mas pinipiling wakasan ang kanilang buhay.
Sa kabila ng pag-unlad ng South Korea sa teknolohiya, ekonomiya at iba pang aspeto, marami pa rin ang mga tao roon ang may negatibong pagtingin o maling paniniwala. Kaya naman ang South Korea ang isa sa may pinakamataas na datos ng suicide rate sa buong mundo. Toxic beauty standards. Sa Korea, ang kagandahan ay parang requirement. Grabe, kung hindi ka pasado sa beauty standards nila, madalas ay hindi ka tinatanggap sa mga trabaho. Dito naman sa Pilipinas, kung hindi ka college graduate, ay malamang mahihirapan kang mag-apply sa mga trabaho. Pero sa Korea, kapag hindi ka aya-aya ang itsura mo, ay walang tatanggap sa'yo. Dahil dito ay laganap ang plastic surgery. Minsan pa nga, inireregalo ang pagretoke sa sarili sa graduation. Kaya naman marami ang mga kabataang nabibiktima ng insecurity at body dysmorphia. Trabahong walang hinto. Sa likod ng mga matatagumpay na kumpanya sa Korea, alam mo ba na ang ibang mga manggagawa doon ay walang hinto sa pagtatrabaho? Tinatawag nila itong japjil or abuse of power or authority. Madalas ang overtime nila sa trabaho pero wala itong bayad. Wala din silang pahinga at ang kanilang mga boss o amo ay mapang-abuso. Maraming empleyado ang hindi makapalag dahil sa takot na mawalan ng trabaho. Pang-aabusong militar. Para sa akin ito ay okay lang, pero para sa ibang mga tao ay hindi. Obligado ang lahat ng lalaking Koreano na magmilitar sa loob ng halos dalawang taon. Sa loob naman ng kampo ay laganap ang mga bullying, physical at mental na pang-aabuso. Dito sa Pilipinas ay may mga ganyan din naman, pero hindi naman siguro sobra dahil alam naman natin na ang mga Pilipino ay matitibay at malalakas ang loob. May mga kaso sa South Korea na mga sundalong nagpakamatay dahil sa tindi ng hazing at trauma. Hindi pantay sa pagtingin sa kababaihan. Sa kabila ng pagiging modernong bansa, isa ang South Korea sa may pinakamalaking gender wage gap. Ang mga babae ay madalas na hindi tinatanggap sa mataas na posisyon at pilit na nag-aasawa at mag-aanak sa murang edad. Kaya naman sa mga online social media, marami ang mga kababaihang South Koreans ang target ng mga hates group at gender troller. Sila yung mga hater na tinatarget ang mga kababaihan.
Kultura. Sa Korea, malaki ang pagpapahalaga sa edad at katayuan sa buhay. Kung ikaw ay mas bata o sabihin na nating mas mababa ang ranggo, inaasahan nila na ikaw ay susunod sa kanila at magpapakumbaba. Kahit anong sabihin nila ay gagawin mo dahil nga mas mataas sila sa'yo sa edad at pamumuhay. Pero ang sistemang ito ay naging daan para tapakan o pagsamantalahan ang nasa ibaba. Kapag ikaw ay tumanggi at humindi sa kagustuhan nila, huhusgahan ka nila bilang walang galang. Kawalan ng pag-asa ng kabataan. Sa dami ng pagsubok sa lipunan, maraming kabataang Koreano ang napipilitang bitawan ng mga pangarap nila. Meron silang tinatawag dito, ang Enpo Saide o Give Up Generation. Ito yung mga kabataang sumusuko na sa buhay, pag-ibig at kasal dahil sa mataas na gastusin, mababang sahod at kawalan ng oportunidad. Unti-unting nawawala ang pag-asa nila para sa isang magandang kinabukasan. Patuloy na banta ng North Korea. Akala ng marami ay payapa na sa Korean Peninsula. Pero ang totoo ay wala pang formal na kapayapaan. Nagkaroon lang ng tigil putukan pero hindi pa talaga natatapos ang digmaan ng North at South Korea. Alam naman natin na noong June twenty-five, nineteen fifty, sinubukan pa din ng North Korea na sakupin ang South Korea. Kaya naman may dalang takot pa din ito sa mga South Koreans. Kaya't bawat missile test ng North Korea, kabado ang buong bansa dahil baka sa kanila na ang missile na ito. Ang kawawa at pinakaapektado sa mga ganitong senaryo ay ang karaniwang mamamayan ng South Korea. Oo, maganda at kahanga-hanga ang South Korea, pero gaya ng lahat ng bansa, may lihim itong tinatago. Sa likod ng K-pop, K-drama at mga teknolohiya ng South Korea, hindi pa rin matatakpan ang sakit, takot at pagdurusa ng mga taong nakatira sa bansang ito. I-share mo ang video na ito kung gusto mong malaman din ito ng iba. At tandaan, ang tunay na pag-unlad hindi lang nasusukat sa yaman ng isang bansa, kundi sa kaligayahan ng mga tao. So this is Win Y T. Maraming maraming salamat. I'm out.